Puppy! Halika na! <laughs> Asa, asa. Halika na, halika, halika. Halika, Puppy, dali. <laughs> Nasaan na yung pagkain, mama? Gutom ka? Ito, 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 talaga naman. <laughs> Nag-ano-ano na rin siya, ma. Lambing-lambing, oh. Atos, atos, kikirig-kirig pa, oh. <laughs> Kirig-kirig din siya, oh. <laughs> Atos, akin na yung pagkain, ma. Ito yung pinaka anak nung unang aso namin, si Lassie. Oh, daw, oh, Puppy, oh. Puppy, oh, ito na pagkain, oh. Bigyan ka, mama. Kainin mo, ha. Oh, sus. Kumain nga talaga, oh. Sige na, kain na. Sige, kain. Galing yun doon sa kabila sa anak ko panganay. Doon, doon nakatira yan. Eh, labuyo, magkano bumababa rito, mapunta sa kubo namin. Kain siya kahit kanin na may ano to, yung sabaw, may toyo lang to, mami, ano. Oh, kain siya, oh. Walang pili, walang pili sa pagkain, oh.
Kaya nga, tingnan mo naman yung katawan.
Tingnan mo yung katawan niya, laki-laki ng katawan.
Wala siyang pili.
Walang pili. Maganda sa aso yung ganyan, eh. Walang pili sa kain. Oh. Mamaya, bigyan mo ng tubig to. Para ano. Nakakatuwa yung katawan, eh. Ubusin mo, ha? Tapos uwi ka na doon sa bahay ninyo. Ha?
Bababa lang yan dito.
Baba ka lang dito pagkakain, ha? <laughs> Ha, Puppy? <laughs> Ito yung pinaka-apunan ng aso namin yan. Yung Lassie namin, yung unang-unang Lassie. Ito yung apunan niya. Yung nanay niya nandito sa kabila. Eh, malaki na, oh. Parang kailan lang, oh. Botchok na botchok din siya, eh. <laughs>